So ayun mga idol, umalis na yung kotse. So ayun, unti-unti na pumapasok si D L T B ko seven five one mga idol. Yan, pumapasok na. Si Jam naman, yung one six two two, umalis na rin. So nasa likod niya si ano, si D L T B ko. Ah, uh, ano bang number? Di ko makita. one eight three zero mga idol. So ang ganda ng ano, ganda ng ilaw. Baka nandito, baka nang drive ni ano, kabayan. So hindi naman drive ni kabayan to mga idol. So ang ganda ng ano, design ng D L T B to. Bagong bago. Lucena Pasay City mga idol, via Alaminos ang biyahe, vice, vice versa. Yo, what's up guys? Welcome back dito sa aking YouTube channel. So ngayon magagabi na mga idol, nandito ako sa L R T Buendia, Gil Puyat. So papunta tayo ngayon ng ano, ah, uh, D L T B Terminal. So papasyalan natin yon para makita natin kung kumusta na ba ang terminal na yon. So kanina pang ano, ah, uh, mga araw pa, nag-spotting tayo dito sa may ano, sa may Bautista Street, Palanan, Gil Puyat din yon mga idol. So nag-spotter ako doon. So ngayong gabi, pabalik na ako ng Buendia para mag-vlog doon. So sana makita natin si Katiket o kaya si South Roader naman. O hindi kaya si Kabayan Official Vlog. So sana maabutan natin doon sa L R T Buendia sa D L T B mga idol. So bago ang lahat, bago tayo magpatuloy sa video ito ngayon, magagabi na eh. So magagabi na to mga idol eh. So make sure lamang po nakapag-subscribe na kayo sa aking YouTube channel. Pindutin niyo po ang bell button para mag-updated kayo sa aking bagong mga video. So ayun mga idol, di ko na patatagalin. Uh, let's go. Mag-intro muna tayo. Okay mga idol, welcome back. So dito tayo sa ano, L R T Buendia mag vlog. So kanina doon ako galing sa may ano eh, Bautista Street. So pag dun, pag ano, pag gabi ganito sa Buendia pala. So ngayon ako nakapunta rito ng ganito. So kadalasan kasi umaga ako napunta rito eh. <clears throat> So ayun yung ano, D L T B Terminal dito sa Buendia.
So nandito ako sa kabila. Malakad tayo. Tatawid tayo doon mga idol. Medyo matao pala dito. So, ayun, oh. So pag ano, pag gabi ganito sa ano, L R T Buendia. Medyo ma matao na. So medyo matraffic na din. Patawid tayo sa kabila mga idol. So kanina umaga pumunta ako rito di. So tinignan natin. So ito na ngayon, no. Daming tao. Bumabiyahe pala dito Santa Cruz, Nasugbu, Lemery, Batangas, S M Lipa at saka Lucena. So sana makita natin dito si Katiket. Parang wala rito ata eh. O kaya si Okabayan Official. So hindi ko sila makita rito eh. L T B seven seven one. Akala ko yung Stallion na, oh. Hindi pala. Ganda rin yung Stallion. Medyo matao na rin. Kasi wala si Katiket dito. Teka tayo sa likod mga idol. five seven zero. Tsaka sa eight, eight one one. So Batangas. one two seven nine. Dito tayo sa likod. Baka maispatan natin si South Roader kung nandito. Wala ata eh. Okay, dito tayo sa likod. So mga idol, I'm back. So kanina dumaan tayo ng ano, D L T B terminal. So umikot tayo sa likod at pumunta tayo dito sa may ano, sa may McDo. So nandito tayo sa may pasukan ng mga bus. Ito. Yung D L T B at saka mga JAC Liner tulad ng Jam dito mga dumadaan mga idol. Ayan. Dito sila dumadaan kasi dito lang ang pasukan. So medyo masikip nga dito eh. So nakapanood nyo yung video no nakaraang taon, dito rin ako nung nagpwesto. So nag-spa tayo dito eh. Ayun. Dito rin yung banda. So kadalasan talaga natatraffic dito gawa ng maraming ano, maraming pwedeng masabitan dito.
Basta itong dalawang terminal dito ang pasukan. Yung B L I naman, yung dun sa kabila, sa may EDSA, iba rin yun. Dalawang bus, ah, dalawang terminal yung ano, pumapasok dito. Yung ano, gaya nitong L L I, ayan, nakikita nyo. At saka yung D L T B, JAC Liner, Jamliner. Ah, dito yan pumapasok mga idol. Dito yung sa may ano, sa may harap ng Sogo, ayan oh. So bago tong Sogo to eh. Yung harap ng Sogo, yung sa may ano, makikita nyo mga idol, may Alps yan. Alps, Alps na terminal, ayan oh. So kung hindi nyo pa alam yan mga idol, biyahe niya ng probinsya. Kasi itong nasa likod ko, ito yung McDo oh. Nandito yung likod no. So medyo maraming tao ngayon mga idol. So kanina, uh, yung bus spotting natin doon sa, sa, ano, sa dulo yon, doon ako nag-bus spotting. Kasi dito nahirapan ako mag-bus spotting gawa ng napakaraming sasakyan, maraming tao. So bol-bol kasi hindi natin ma-spatan tuloy yung target natin na ma-spatan na bus. Kaya lumipat ako doon sa ano, sa may dulo, sa may Bautista Palanan. Gil Puyat pa rin yun. Gil Puyat pa rin yun mga idol. So ganito pag ano, pag gabi dito, medyo marami ng tao. Ayan. Ito guys, so papasok na rin yung ano, L L I na Yutong. Si seven eight one eight. Parang napicturean ko na to sa EDSA ng nakaraan. Ah. So kasunod niya rin sa pang Yutong, galing ng S K M Calamba. Saka Mayapa. So point, uh, Mayapa point ata yan. Hindi ko alam kung anong ano to. Ano number. So medyo traffic. Si ano pala to, si seven eight one one mga idol, yung nakasunod kay seven eight one eight. So medyo ta-traffic na oh. Ang estilo pala dito mga idol ng ano, pamunuan ng JAC Liner dito sa Gil Puyat. Pag may pumasok, kailangan may lumabas na rin para hindi mapuno yung loob. Kasi ano lang eh, maliit lang yung terminal nila. Hindi gaya sa D L T B. Pagpasok dito, ah, makakabelo pa sila sa dulo. Pero ito, pagpasok ng mga bus ng Jam, JAC Liner, L L I, ah, pagpasok nila, kailangan agad lumiko pagdating dito. So yung D L T B pupunta pa yan doon sa dulo bago lumiko. Kaya nahirapan silang magbuelo dito mga idol.